Naka-hazard itong isa. Ayun, may aksidente. Kailangan barya para ano.
Di ba kasama din namin nung nagbata ng nakaraan?
Hmm.
Ano kasi alis doon? Ay, COVID. Siya hintay pa naman ako sa camera. Eh, hindi ako nag-artista eh.
Meron, meron kang kamukha eh.
Lupit oh. Nung nasa Olea pa ako, dito kami lagi nadaan eh.
Dito?
Hmm.
Saan bahay niyo?
Hindi, doon pa.
Ba't dito, dito ka dumadaan?
Ito, ito yung papuntang Texas eh.
Ah, dito ka doon ka natira.
Yeah.
Hmm.
Layo no?
Nung nagpalipat ka?
Kali, ang kalilipat lang namin.
Saan Riyadh Park?
Hindi, dito sa Sidra.
Texas.
Texas Sidra.
Dating Shake Shack yan eh.
<clears throat> Itong, itong daan dito sa Ulado ko pa to.
Traffic ko.
Ito din yung daan papuntang ano eh, medical eh.
Oo, ito.
Olea.
Kaya nung uh, shake siya ako, pag medical, tanga na, lapit na ang medical namin.
Nilalakad nila.
Lalakarin lang. Ang bahay lang po rin namin dun sa may...
Bibili sana ako ng pabango yung lintik na yan. Kamahal ng pagkakabigay ng
Eh, Madam Sangre lang ako bumili pa bango eh.
sangre.
Oh, thirty isa.
Oo. Bili nga ako ng kot sa kanya dalawa para singkwenta. Kasi pagka,
Ano singkwenta?
Oh, pag marami.
oo, eh buffet.
Ito nga tayo.
Buffet din yan eh.
Ay, Tulip Inn yan. Taas. Ah, yung buffet.
Oo. Naka dalawang beses, tatlong beses na rin ako dyan eh.
Para mapanata tong na uh, pili niya.
Tulipin pala. Ano?
Yan o.
Mano?
Ito kaya pumayag to ng ganong halaga. Puti kasi yung ano niya. Pat, ano na to eh, mape-phase out na to eh.
Dahan-dahan lang tatanga.
Baka magsuka kayo nasa unahan.
Hindi kami nagmamadali.
Tsaka baka masok kayo nasa unahan.
Tanga na.
<laughs> Ako pagka ganyan na nagkwan na ako, nagsuka, wala na. Hindi ko na ikukan yun, hindi ko na igagala. Itutulog ko na lang yan. Yung